So guys, isang napakagandang tanghali sa inyong lahat. At uh, napakainit na araw sa inyong lahat. Eto, uh, kakahid na naman tayo. Duty na naman tayo dito sa ibang bansa. At uh, special na araw ngayon kasi uh, holiday nila. Ang tawag dito ay Eid al-Adha. Pero syempre may pasok tayo. Kasi sa hospitality tayo eh. Sa mall tayo nagtatrabaho kaya may pasok tayo. Ang mga wala lang pasok yung mga nasa gobyerno, yung mga nasa opisina. Apat na araw silang walang pasok. Pero tayo may pasok tayo. Tapos ngayon, uh, maraming tao, maraming customer kasi wala ngang pasok. Mamaya, mamaya pupunta ako dun sa tropa ko, sa kaibigan ko, isa sa mga best friend ko dito at uh, tumulong sa akin, si Christian De Leon. So punta tayo mamaya kasi birthday niya. So samahan niyo ako mamaya. So tara na. At uh, baka matraffic pa tayo o kaya malate tayo. Wow, may bago oh. Si King Kong. May bagong display, ang laki. <laughs> Hmm. Okay, may bagong display dun sa dinadaanan natin. Si King Kong, ang ganda. <laughs> Napakalaki. So, uh, pasok tayo, ang init. Okay, ah, nandito na tayo sa duty. At medyo busy ngayon kasi nga holiday ng mga Muslim, Eid. Bumili na ako ng pagkain kasi wala akong baong pagkain. Chicken, hot chicken, nine dirham.
Sana all.
So, kain muna tayo, break time.
Lalala, ulam, nine dirham na.
Okay, ito na yung ulam ko. Kalahating chicken, nuwebe. Kaso tuyong-tuyo yung aking kanin. Wala man ng sabaw.
Sabi ko,
Okay, kain muna tayo. Pagkain ng mahihirap dito sa abroad. <laughs>
mahirap ba yan, sir? Ang sarap-sarap niyan.
Oo, ano, pagkain ng mga mahirap dito.
Ay, oo nga, sir. Oo, sir, no?
Di ba?
Mm-mm. True. Totoo yan.
Manok.
Manok.
True. Chicken.
Na-L O sa akin si Karim, sir. Sabi niya, Grace, obvious na obvious naman yung mga pangalan mo sa Google. Sabi mo sa akin, sir. Dalawa kasi tawa siya ng tawa eh.
Oh.
Si Beshi! Wow!
Bida-bida ang beshi mo.
Bida-bida na naman, oh! Oy! Wow, penny pasta!
Bida-bida ang beshi.
<laughs> The new chef. Chef, the, your new chef? Ah, Beshi?
Huwag mo muna patayin, meron pa yan.
<laughs> Oy! May garnish pa! Sa nga Salt Bae dyan, yung mga paganyan-ganyan. Oh. <laughs> Ay, si Beshi!
Bye!
Wow! <laughs> Only heating, not cooking. <laughs>
Huwag mo sabihin dyan, baka magpagtawan ako ng mga tao.
Ito si Chef eh. Si, si Rahul, oh.
Ulit.
Smiling, Rahul. <laughs> He knows. <laughs> Okay, guys. Food ni Ravina.
Eleven. Ah?
Prata.
Kasoy.
Ilang grams yan? You want?
Teka ate, walang nakalagay eh.
I want back sending home.
Oh, not yet.
five hundred. Kalahating kilo.
Kalating kilo!
twenty-two.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my
Bago na naman, oh, si Iron Man. Wow. Iron Man. Oh, ang lupit nito. Sasakyan. Woo. Ito, Fast and the Furious. Wow. <laughs> Ang gaganda. Bago, bago. Yun, si King Kong, yung bago. <laughs> Alright. Okay guys, uh, duty na naman tayo. Uh, hindi na ako nakapag-video pagpunta ko dun sa barkada ko kasi inuman lang naman yun. Kaya hindi ko na binidyo. Eto, duty na naman ako. Hangover. Pero papasok. Ang init. Punta muna tayo sa may aircon. Okay, andito na ulit tayo sa duty. Ito yung baon ko ngayon. Nagluto ako. Luto ako ng ano, sinabawan. Kasi nga meron akong ano, singaw. Malaking singaw. Hindi ako masyado makapagsalita at saka makakain. Kaya kailangan ko may sabaw. Sakit ang hapdi. Kahapon para akong lalagnatin. Duty na naman, pasok na naman tayo. Uh, tapos na yung holiday dito, yung Eid al-Adha. Balik na naman sa normal. Kahapon na uh, may libreng sakay yung bus dito. Hindi ako nagbayad from Sharjah hanggang dito. Ano sila, uh, free ride. Siguro regalo o pa-holiday nila gawa nung Eid al-Adha. Eh, okay naman. Pero ngayon okay na ulit. Balik na ulit sa normal.
eleven, give something from nothing.
Okay guys, uh, tapos na ang <laughs> duty ko. Diyos ko po. Ang dami ngayong uh, ginagawang reports. Uh, may napadagdag na naman, may dinagdag na naman. Kasi may bagong uh, regional manager. Eh, yun, medyo maano siya. Uh, <laughs> medyo, ewan, di maintindihan. So may dinagdag na naman siya report. Kaya may medyo late ako. So ano, uwi na ako. At baka malate pa ako, hindi ko abutan yung bus papuntang Sharjah. Kaya <laughs> nagmamadali ako. So see you na lang mamaya. Okay. Uh, sarap ng feeling pag nakalabas na sa trabaho. Tapos uh, uuwi ka na para magpahinga, matulog. Ay, alright. Pero kailangan na Kailangan laging uh, healthy, kailangan laging uh, on the go para sa para sa pamilya. Ganun dito sa ibang bansa. Ah, sobrang humid. Sobrang humid na dito. Humid, ibig sabihin paglabas mo sa labas, sobrang init. Ang init ng hulab nagmumula sa ilalim. As in kahit nakatigil ka lang na ganito, wala kang ginagawa, pagpapawisan ka ng sobra. Yun, sobrang napakainit. Sobrang humid na dito. Oh, grabe. So, makikita lang yung pawis ko. Para ako naligo ng pawis. Ah, naghintay lang ako ng bus.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn.
Okay, nandito na ako sa Sharjah. Pero bibili muna ako ng uh, pagkain. Babaunin ko bukas. Ito muna ako doon sa grocery. Okay, patatas. Okay, may patatas na ako. Manok. Sabi. one hundred. Okay, yan na to. Okay, nakabili na ako ng aking uh, lulutuin pagkain bukas. So, manok ito at saka patatas. Alam nyo na, ang ibig sabihin, adobo lang ang kalalabasan nito bukas. <laughs> O, gigising lang ako ng maaga para magluto ng uh, babaunin ko bukas at kakainin. So, okay na to. Manok at patatas para adobo. Okay, dito na ako. Okay, nandito na ako sa aking napakatahimik na bahay. So, ang gagawin ko dito ay ibababad ko o ide-defrost para bukas. So, defrost ko lang yan dito. Tapos bukas gigising ako ng maaga para lutuin yan. Itong patatas, ready ko na dito.
Ay. So, okay. Dito na ako sa bahay. So, paano? See you na lang bukas at uh, papahinga na ako. Uh, bawal mag-ingay kaya mahina lang ang volume. So, pasok na ako. Bye! Good night! Okay guys, so kagigising ko lang. <laughs> Hindi pa nakapag-ayos. So, yun. Piniprepare ko na itong lulutuin kong adobo. So, ito yung binili natin kagabi na manok. Yan, lulutuin ko na. Ito yung magiging baon ko ngayon sa pagpasok. Ito na siya. Prepare na siya. Gigisa na ako. Okay, okay, hintayin na lang natin uh, kumulo to. Lumambot.